Ako, si Pedro Penduko. Dayuhan. Mula sa beautiful place of Quezon City. Mabuhay!
Isang magiting na mandirigma.
Well,
Gaya ng sinabi ko sa inyo, pipili ako ng 5 mandirigma mula sa inyo upang lumaban sa lanto ng kanak. Sino ang sasali?
Ako! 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 Ako sasali!
Hindi maaaring piliin ko kayong lahat. Ang kailangan ko ay 5 lamang.
Pero mas higit kami sa 5. Paano kayo pipili?
Ha! Sa pamamagitan ng ritual ng pagpapakitang gilas. Ang kailangan namin ay mandirigma.
Hindi halimaw. Ayup.
Ako si Bakoko mula sa bayan ng Tambarokoy.
Galing siya.
Hop! Ya! Hop! Yeah! Ha! Hop! Ya! Ho! Ya! Hop! Ya! Ho! Katumbal! Bayan ng Pulo Pandan! Ya! Ya! Woo! Hop! Ya! Hop! Ya! Hop! Ya! Hop! Ya! Ako si Tukmol, galing ng Gimbalaon. Wow! Ah! Ew! Oh! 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 Ako si Kalubay! Sa bayan ng Kabangkalan!
Ano ba ang kaya mong gawin?
Marunong ako magluto! Maglaba! Mamlansya!
Marunong ka ba makipaglaban?
Hindi po! Mabait po akong tao!
Marunong ka bang lumakad? Sige na, umuwi ka na. Next!
Ako si Putakti, galing ng Kamakama.
Tanggap ka na.
Ako si Ginamos, bayan ng Barrio Patik!
Ano ang galing mo?
Ha?
Naintindihan mo ba ako?
Ha?
Ay!
Oo.
Oo, sabi na nga eh. Sige, umalis ka, sipain kita eh.
Ha?
Sisibating ko ito eh.
Oo.
Oo.
Ako si Bulan, mandirigma ng Bayang Talonanon.
Magpupulong muna ang mga baylan upang piliin ang nararapat na limang mandirigma.
Nakapagpasya na kami kung sino ang limang mandirigmang lalaban kay Milukawa. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, lumapit. Bulan ng Talunanon. Tukmol ng Gimbalaon. Makokok ng Tamburukoy. Putakti ng Kamakama. At ang ikalimang mandirigma, si Pedro Penduko.
Thank you. Thank you.
Sandali lang! Bakit kasama si Pedro Penduko? Hindi siya dumaan sa ritual ng Pakitang Gilas!
Inggit ka lang!
Pakitang Gilas! Pakitang Gilas!
Pakitang Gilas! Pakitang Gilas!
Ako, si Pedro Penduko. Dayuhan. Mula sa beautiful place of Quezon City! Mabuhay! <clears throat> Huh?
Wala, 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 wala! Hoy! Hu! Haya! Wala! Haya! Wala! Hay! Ho!
Ah?